Nakalatag na ang mga lamesa, handa na ang mga pagkaing swak sa panlasa at bubusog sa madla. Tara na't makisalo dito sa Pidudungo. Sa baybayin ng Bolinao, muling nabuhay ang makulay na tradisyon ng Pidudungo, isang piging na pagkakaisa ng buong bayan. Hile-hilerang mga lamesa ang inihanda ng tatlumpung barangay at bawat isa ay may kanya-kanyang dalang pagkaing inilatag upang mapagsaluhan. Hindi lamang ng mga magkakabarangay, kundi pati na rin ng mga bisita at mga turista.
Ito po ang ma- pinakamahalagang parte kasi dati pa akong sundalo. At naka- nakikita ko po kung paano po yung camaraderie o pagsasamahan ng opisyal at ordinaryong sundalo. Kaya nung naging mayor ako, ito ang inuna ko, ang magkaroon ng ganitong participation at lahat ng barangay, kasama po ang lahat ng mga opisyalis ng bayan. Actually, itong Pidudungo po ay naging halimbawa sa buong Pangasinan na nagagaya kami dahil yung pinaka-main purpose niya, yung sama-sama lahat ng antas ng buhay ng mga tao sa bayan. Mahirap man o mayaman, pare-parehas kayong sabay-sabay nakakain. At kung ano man ang nakahanda, yun din ang kakainin. At kamayan po talaga ang original nito nung una po. Siguro po ito po ay isang magandang halimbawa ng isang magandang pangangasiwa sa isang bayan sa pamamagitan ng Walang mataas o mababang uri ng tao, kundi pare-parehas po ang mga tao sa isang bayan po. Sa lahat po ng mga taga-Bolinao, pagpatuloy po natin ang naumpisan natin ng magandang pagsasamahan ng bawat isa para ang atin pong bayan ay maging ah, parang ma- mapapaganda lalo ang mga pagsasama natin sa susunod ng mga araw pa. Happy Mangunguna Festival twenty twenty-five!
Maliban nga sa mga barangay ng Bolinao ay may mga organisasyong ding dumalo at nagbahagi ng pagkain para sa lahat. Isang patunay na ang pagtutulungan at pagkakaisa ay buhay na buhay at lalo pang pinagtitibay ng panahon.
Seven, six, five, four, three, two, one! Happy Fiesta, Bolinao!
Grabe, sobrang daming tao. Halos hindi mo na alam kung saan ka dadaan. Ang saya kasi kahit saan ka lumingon, may mga nakangiti, may tumatawa, may nag-aawitan habang tumutugtog ang mga banda. Sa hangin, naamoy ko agad ang bagong lutong seafood. Amoy pa lang, nako, gutom na agad ako. Pagdating ko sa Pidudungo, parang bigla akong napasok sa ibang mundo. Isang mahabang mesa, puno ng kung ano-anong klaseng pagkain, sobrang ganda. Kahit may social anxiety ako, alam mo yung parang magic, biglang nawala. Kasi sa bawat ngiti ng tao, parang hinihila ka nila. Iniimbitahan kang makisalo, kumain, at makisaya. May mga kamay pa ngang bigla na lang dumudukot sa pagkain. Dati baka nailang na ako, pero <laughs> grabe natawa na lang ako kasi ganun pala ang tunay na salo-salo. Walang arte, walang ilangan, puro tawa at kwentuhan. Para kaming matagal nang magkakakilala kahit kakakakilala lang. Hindi lang talaga tiyan ko ang nabusog, puso ko rin. Puno ng ligaya, ng init, ng pakikipagkapwa sa ganitong mga sandali. Mararamdaman mo kung gaano kasarap maging bahagi ng isang komunidad na puno ng pagmamahalan at saya.
Busog na ang tiyan, busog pa ang puso dahil sa pagkakaibigang nabuo dahil sa Pidudungo Festival. At busog din ang mga mata sa kanilang kauna-unahang festival fireworks display.
Six, five, four, three, two, one. Mabuhay po ang bayan ng Bolinao! Happy Fiesta po sa ating lahat!
And this fireworks is sponsored by the Bolinao Food and Beverages Owner Association.
Ito po ay pasasalamat sa buong taon na tayo po ay nagsama-sama na sabay umunlad. Hindi lang po isang ulan, kundi lahat tayo.
At sa isang taon na punong-puno ng mga blessings, hindi lamang sa bawat isa, kundi sa buong munisipalidad ng Bolinao.
Nothing tops a three-way feast that satisfies the stomach, warms the heart, and delights the eyes. Pidudungo is more than just a feast. It is also a vibrant display of joy and camaraderie.